Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, ibinulgar ni Michelle Gumabao na matagal na daw na pangarap na maging teammates itong si Alyssa Valdez. Kasi nga, ang hirap daw blokin ni Alyssa pag magkalaban sila. So, in history talaga, magkalaban talaga sila mula ng college days nila, ang La Salle versus Ateneo. Siyempre si Michelle ay Lasalista at si Alyssa Valdez ay taga Ateneo. Pero ngayon nga, sabi nga ni Michelle, dream come true din na naging teammates niya itong si Alyssa Valdez. At yung mga batang volleyball players ngayon, pangarap talaga maging teammates itong si Alyssa. Bago daw sila mag-retire sa paglalaro ng volleyball, sana daw ay maka-teammates nila ang isang Alyssa Valdez kasi nga legend daw sa volleyball ang pangalang Alyssa Valdez. So yan ang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.